Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Isa sa mga hinahangaan, tinitilian at tinitingala bilang rap artist sa Visayas. Sumikat ang kanyang pangalan dahil sa kanyang mga kantang makabagbag damdamin na mensahe na sumasalamin sa realidad ng buhay. Sinong mag-aakala na ang dating bilanggo na lulong sa bisyo na naging latak ng lipunan ay magiging isa sa mga rap icon sa Visayas na magsisilbing inspirasyon sa mga kabataan sa susunod na henerasyon? Siya, si Celestino Adrian Chavez, o mas kilala sa tawag na Winston Lee. Solong anak si Winston sa kanyang ina, ngunit may mga kapatid ito sa ama sa iba nitong babae. Bata pa lang si Winston ay uhaw na ito sa pagmamahal, atensyon at kalinga ng kanyang ama na isang doktor dahil palagi itong galit at mainitin ang ulo sa kanya, kaya hindi naging malapit ang loob nila sa isa't isa. At sa murang edad ay itinago siya ng kanyang ama sa kanyang mga kakilala at itinanggi na siya ay kanyang anak. Pinapalabas nito na anak siya ng kanyang kaibigan pero kalaunan ay pinakilala naman siya nito at kinuha siya upang mabigyan sana ng magandang kinabukasan dahil may kaya sa buhay ang ama ni Winston, kung kaya't nakapag-aral siya sa elementarya sa Southwestern University, isa sa mga sikat na paaralan sa Cebu. Pero di nagtagal ay na-kick out naman ito. Araw-araw itong nakikipagbasag ulo sa kanyang mga kaklase at dahil sa problema lang ang ibinibigay nito sa kanyang ama, kaya naisipan itong ilipat siya sa probinsya sa kanyang lola at baka sakaling magbago ito. Pero na-kick out na naman ito sa kapareha ring rason. Binalik siya sa syudad at nag-aral sa City Central School, isa sa pinakamalaking public school sa Cebu. At dito na niya nakilala ang kanyang mga barkada na nagturo sa kanya sa iba't ibang klase ng mga bisyo. At di nagtagal ay nilamon na siya ng maling sistema hanggang sa dumating na sa puntong kahit sarili na niyang pamilya ay kanya nang pinagnanakawan. Cellphone ng sarili niyang pamilya ang kanyang tinira para lamang maibenta kahit na mura para patuloy na makabili ng kanyang bisyo. Dahil lumaki si Winston na kulang sa pagmamahal at atensyon ng kanyang ama at madalas pa itong binubulyawan, kaya hindi niya ramdam ang pagmamahal nito at ang pagmamahal na iyon na kanyang hinahanap ay kanyang natagpuan sa kanyang mga barkada. Lumipas ang ilang taon ay tuluyan ang nag-drop out si Winston sa pag-aaral dahil dito ay naging mas dismayado ang kanyang ama at tuluyan na siyang itinakwil. Ang hindi alam ni Winston, nasa madilim na yugto ng kanyang buhay ay may naghihintay na palang isang panganib. 2013 election.
Nagpatupad ng election gun ban ng ating kapulisan at sa kasamaang palad ay nahuli si Winston sa bandang Junquera Street. 6 na taon at 6 na buwan ang sentensya ni Winston. At noong 2014, sa edad na 18 ay ipinadala si Winston sa Bilibid. Habang papaalis na ang bus na sinasakyan nila ay nakita daw niya ang kanyang inang humahagulhol habang tinatapik ang bus, kasabay nito ang napakalakas na iyak. Durog na durog ang pakiramdam ni Winston at ang katagang nasambit niya ay babawi ako mama sa oras na lalaya na ako dito. Dahil sa katangian ni Winston na palakaibigan, madiskarte at magaling makisama, kaya kahit mahirap ang buhay sa loob ng bilibid ay hindi siya masyadong nahihirapang mag-adjust sa iba't ibang klaseng mga taong andun at sa hirap ng sitwasyon. Sa bilibid din niya natutunan ng lumapit at taos-pusong humingi ng tawad sa Panginoon. Wala siyang ibang sinasandalan kundi ang Diyos lamang. Naging aktibo din siya sa mga prayer meetings at palagi na siyang nagsasamba sa loob. Tila dininig ng Panginoon ang kanyang mga dasal dahil isa siya sa mga nabigyan ng GCTA o Good Conduct Time Allowance. Kaya imbes 6 na taon ang kanyang bubunuin, ay naging 4 na taon at 8 buwan na lamang ito. Sa paglaya ni Winston ay sinalubong siya at niyakap ng mahigpit ng kanyang ina. Ang ina niyang bukod tanging nagmamahal at umuunawa sa kanya sa lahat ng pagkakataon, ngunit ang kanyang ama ay hindi natuwa sa kanyang paglaya dahil sa mga kahihiyang ibinigay nito sa kanilang pamilya. Isa ito sa dahilan kung bakit naging determinado si Winston na magbagong buhay at ituwid ang kanyang pagkakamali. Kaya naisipan niya na bumalik sa pag-aaral at ipagpatuloy ang kanyang pangarap na maging abogado. Kumuha siya ng ALS o Alternative Learning System at pumasok siya bilang working student sa University of Visayas at kumuha siya ng kursong Political Science. Kahit may kaya sa buhay, ay mas pinili ni Winston ay pagsabay ang trabaho at pag-aaral para patunayan sa kanyang ama na sa pagkakataong ito ay seryoso na siya sa kanyang pagbabagong buhay. Pero naging mapaglaro ang tadhana sa kanya dahil matapos pumutok ang pandemya at umuwi siya sa kanila, ay muli na naman siyang napabarkada at naligaw ng landas hanggang sa nahulihan siya ng iligal na kontrabando. At sa pangalawang pagkakataon ay bumalik na naman siya sa kulungan. Pero ang muling pagkabilanggo niya ang nagsilbing daan upang madiskubre niya ang nakatago niyang talento sa pagsusulat ng kanta, dahil dito na niya naisulat ang kantang masterpiece na kantang Kadena.
Ko gabago naman.
Kinabuhi sa sulod ron di madana, tiaw-tiaw di mada ang kalisod di na Og lingaw-lingaw ang kamingaw diri maambot na lang di masabot kay ni samot og kagubot maproblema pas kahuot dili tanan na asulod sa prisuhan pariwara ang uban dakong sala, ang uban diri wala.
Na isa sa mga kantang tumatak at nagpasikat sa kanya dahil sa bagong talento na nadiscover niya sa kanyang sarili, kung kaya't itinuloy-tuloy na niya ang pagsulat ng mga kanta hanggang sa makalaya siya at dala ang mga obrang naisulat niya sa kulungan. Sa paglabas ni Winston at sa pangalawang pagkakataon ay binigay ng Diyos sa kanya, ay tuluyan na niyang tinalikuran ang dati niyang bisyo at isinuko na niya ang kanyang sarili sa Panginoon. Dahil sa tuloy-tuloy na pagbabagong buhay ni Winston ay unti-unti namang umangat ang kanyang karera sa musika at unti-unting tumatak ang kanyang pangalan sa rap music sa Pinas. Ang malalim na lirisismo at positibong pananaw ng kanyang musika ang nagsilbing liwanag sa mga matang wala na halos maaninag na pag-asa sa buhay. Naging matalik na kaibigan din ni Winston ang isa pang pausbong palang na rapper sa Visayas na si Range Andrew Solera o mas kilala sa tawag na Range 999. Pero sa hindi malamang dahilan ay nagkaroon ng lamat ang kanilang relasyon at ilang beses nagparinigan ng dalawa sa social media hanggang sa November 22, 2023, naglabas ng diss track si Range laban kay Winston na pinamagatang Putcho Putcho. Ngunit hindi na pinatulan ni Winston ang diss track ni Range dahil ayaw na niya ng gulo. Bagkus, hinabaan na lang niya ang kanyang pasensya at nilalima na lang ang kanyang pag-unawa sa kanyang dating kaibigan at kapatid sa kapatirang Akro. March 17, 2024, pumutok ang balitang nakabira si Range sa isang bar sa Waterfront Hotel.
Arestado ang isang kilalang rapper sa Cebu City matapos mamaril ng nakaalitang foreigner.
Ang namaril sa dayuhan, ang Cebu-based rapper na si Jed Andro Salera o mas kilala bilang Range 999.
At di nagtagal ay nahuli din agad ito sa hot pursuit operation. Nang mabalitaan ni Winston ang nangyari sa kanyang dating kaibigan, ay isinantabi niya ang kanilang hidwaan at isa siya sa unang bumisita sa kanya sa presinto. Dala ang mga pagkain at iba pa niyang pangangailangan. Wala man silang direktang komprontahan nang magkaharap sila sa kanilang naging alitan. Ngunit nagpaabot naman ito ng makabuluhang payo na magagamit ni Range sa susunod na yugto ng kanyang buhay sa bilibid. Ang ginawang pagbisita ni Winston sa kanyang dating kaibigan ay sumasalamin sa kanyang busilak na kalooban at ito'y umani ng positibong komento sa kanyang mga tagahanga. Unti-unti na din natanggap si Winston ng kanyang ama at naging maayos na din ang relasyon nila. Ang kwento ni Winston ang patunay na walang imposible sa taong may Diyos sa buhay, kahit walang daan pabalik sa nakaraan upang baguhin ang kasalukuyan. Pero maaaring ang masalimuot nating pinagdaanan ang magsisilbing gabay sa mas maliwanag nating hinaharap. Ikaw, Kailan mo ba balak yakapin ang salita ng Diyos sa iyong buhay? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.